Ang aming balagtasan.
Ang paaralan ba o tahanan natin? Isang karangalan, kami ay maghandog nitong balagtasan na kalugod-lugod. Ito'y ugali na ng mga Tagalog. Mana kay balagtas, tuwa't alindog. Bilang lakambini, paksay lilinawin, sumamang bata, sinong may sagutin? Ang paaralan ba o tahanan natin?
Araw na masaya at maligayang araw. Ang unang bati ko sa nangapipisan, lalo na sa guro't ama't inang mahal, sa aking katalo't mga kamag-aral. Ako po ay sugo nitong paaralan upang ipagtanggol sa mga labanan, sa masamang gawa ninyong kabataan, ang dapat sisihin ay mga tahanan. Mga paaralan ay tinuturo pagbasa at pagsulat at ugaling wasto. Guro'y may tuntunin na dapat makuro, lahat na gawain inaral sa puso. Ang mga tahanan ang dapat managot, pagkat sa tahanan marami ang gusot. At may kasabihan ng mga Tagalog, pag puno'y matamis, ang bunga ay gamot. Maraming magulang ang nagpapabaya sa mga tungkulin sa anak na mutya. Ang ama'y lasenggo, inay sa sugalan, ang anak ay tiyak na nasa sugalan.
Wika ng magulang, ang mahal kong anak, nang aking ipasok halos umiyak, gulang 7 taon, salitang masaklap, hindi nalalaman, isip hindi mulat. Bakit nang mag-aral ang anak na mahal, salitang masama, ngayon ay nalaman. Natutong dumabog sa kanyang magulang, kung magkabihira, hindi mautusan.
Karo tigagata.
Di ko sinasabing guro ang may turo, pero saan, saan, saan natutuhan ang isip na liko? Sa aming tahanan, ang gawain di wasto, may parangal agad, katabi lanugo. Marami sa mga guro, mahina ang loob, ayaw parusahan mga batang buktot. Ang mga pumalo, bawal na raw lubos, ayon daw sa aklat, ipinag-uutos. Ang mga batang mabait at batang suwail, sa eskwelahan sama-sama na rin. Diya'y nagdaramay ang ugaling taksil, kaya ang tahanan ang dapat sisihin. Paaralan pala.
Natuklasan namin magulang na irog, mara sa batang di kilala ang Diyos at ang buong angkan hindi nagdarasal pagdating ng hapon sa iisang altar. Kaya't mag-aral, mahal ninyong anak. Ang pagkukrus aming itinumpak, hindi lang pagbasa at wastong pagsulat, pagsamba sa Diyos itinuturong ganap.
Di ko nilalahat ang mga magulang sobrang mapalayaw sa anak na hirang. Ayaw magpapalot, mapaparangalan niyang mga guro alila ng bayan. Kapag ka lumiban, mahal ninyo ang anak, kami lumiliham agad hinahanap. Kung magkabihira, magulang na liyag ang namumuhi, ay namumuhi pa sa aming pagtawag. At saka sa ngayon, kami ang sisihin. Tumutulong lamang sa inyong gawain. Kaya maliwanag po, pag bata'y suwail, magulang ang siyang dapat sisihin.
Paano mahuhubog ang isip na liko kung di hutukin niyang guro? Sabi ni Balagtas, habang murang buto, dapat na hutukin ng hindi patalo. Iyong amining ang barkada ay sa paaralan nakikita. Gulang 15 sa mga eskwela, alangang binata, alangang dalaga. Kapag ka ang guro di ay nagpabaya, mga anak natin tiyak na masama. Ang patabi-tabi at kali-kalinga sa may murang puso tiyak na masama. Sa paaralan po ay maraming bagay ang natutuhan niyang kabataan. Kaya ang mga guro kapag patay-patay, maglalahong ganap ang kay mundong ilaw. Sa panahon ngayon, pag batay nagsama, guro't paaralan ang may salang lubha. Dito namulat ang isip ng bata. Kayo ang mag-uruga, kayo ang maghigpit sa pag-aruga.
Sa buong maghapon, aming tinuruan, minamahal natin mga kabataan. Saan nagtungo mga anak ninyong hirang, mayroon sa sine, bowling at sugalan. Hindi na tungkulin naming mga guro sa inyo'y ihatad ang mahal na bunso. Pag hindi umuwi sa oras na masto, ay ihanda mo na patpat at lanubo. Kapag ang tahanan parang paaralan, na sa bawat oras ay may gagampanan. Paghudyat ng gabi, tayo magdarasal at saka salo-salo sa pagkainan.
Paaralan natin sa kasalukuyan, gawaing panlabas ay maraming tunay. Mayroong mga piknik at benepisyo raw. Panggasgas ng bulsa ng mga magulang. Nagsisisi pag-aral, mga dalagita, liksi ng damit ating nakikita. Mga binatilyo, natutukso sila. Di ba't nangyayari sa mga eskwela? Kaya paaralan, nasa iyong lahat. Ang dunang, ang sama, diyan ang nagkalat. Manapay sabihin na huwag lalakad kung ikaw ay ayaw matuklaw ng ahas.
Sa aking palagay, mga katwiran, inyo nang narinig, minumutyang bayan. Ngunit namasid ko ang mga bulungan, halos walang tigil habang naglalaban. Itong balagtasan, wawakasan ko na, kayo ang humatol, bayang sinisinta.
Salamat po sa panonood sa aming balagtasan.